Ay. Ngayon naman po pag-usapan natin mga kababayan, itong isa, isa pa ring tarantado at gago na senador. Si Senador, ay wag na nating tawagin senador pala. Dahil hindi na ang pag-uugali nito at ang karakter nito ay hindi bagay maging senador. Wala sa karakter nito ang isang imahe ng isang matinong senador. Sino to? Si Bato dela Rosa. Huwag na nating tawagin senador dahil hindi bagay sa kanya. Ano itong mga pahayag na ni Bato dela Rosa na nagpapakita ng kanyang pagkabarumbado, pagkabastos? Ito, nagpapakita lang na yung pagiging uh, supporter niya sa mali. Ito, basa dito. Tungkol kasi ito sa nangyayari na issue tungkol sa impeachment dito sa pet niya na si Sara Duterte. Sobra itong parang mahal na mahal nito si Sara eh. Nakakapaniwala tuloy. May sinabi si Digong na minsan may ichinismis si Digong, tatay niya, na nagkaroon ng relasyon itong si Bato at si Inday. Well, eto kasi ang sinabi nito ni Bato tungkol sa tungkol kay Sara na sa paniniwala niya ay ginigipit daw. Ginigipit, iniipit ng administrasyong ito. Ito sabi niya ni Bato, the more you hurt her, the more she's fighting back. Ganun ang ugali ng Duterte. Oh well. O di, o di you fight back. Kung naniniwala ka ba, Sara, kung sa paniniwala mo eh, <clears throat> something is worth fighting back, fighting for, go ahead. You fight. Dapat naman talaga na lumaban ka. Kasi, di ba, inaka- inaakusahan ka na nagwaldas ka ng pera, na ikaw ay nag-hire ng uh, assassin para sa pangulo natin at sa pamilya niya. Eh dapat naman talaga na harapin mo. Yun ang, yun ang ibig sabihin ng fight. Hindi, hindi yung hindi ka sisipot. Ilang beses na kasi itong si Sara Duterte, mga kaibigan, na ipinapatawag ng mga ahensya ng gobyerno. Di ba? Una, ipinapatawag ito ng, ng uh, Congress para sagutin yung mga katanungan tungkol sa mga winaldas niyang pera. Hindi niya maipaliwanag, kaya hindi na lang siya sumisipot. Yun, hindi yun pagfa-fight back. Nagtatago kasi hindi kayang labanan yung issue.
Ngayon, sunod naman, ipinatawag siya ng N B I dahil doon sa dahil doon sa pagsasalita niya na mayroon na siyang kinausap na papatay, ipapapatay niya si Pangulong Bongbong Marcos, si First Lady Liza, at si Martin Romualdez. Yun ay kinakaso sa kanya pero sumipot ba? At ito naman, hindi ko maintindihan, ano na kaya nangyari doon? Wala, basta na lang natunaw yung, yung issue na yun eh. Kahit na yung N B I, ano na nangyari N B I? Ano na nangyari doon sa porke hindi sumisipot si Sara Duterte, eh, pinabayaan nyo na yung kaso? Ano na? So ngayon, ipag, parang ipinagmamalaki ni Bato dela Rosa na ganito daw ang ugali ng Duterte. Lumalaban. O di, maganda nga yun eh. Maganda yung lumalaban, hindi yung nagtatago. Pero parang hindi ganun ang nakikita namin sa Duterte eh. Kasi tingnan mo, ilang beses na nga ipinapatawag itong si Sara doon sa Congress para magpaliwanag tungkol sa mga sa mga ini-issue sa kanya, tungkol sa confidential fund, sa mga, sa mga budget na winaldas niya, ginasta na walang kapararakan. Nag-a-appear ba siya? Minsan namang umapir, pero nang away pa ng mga congressmen, binastos pa niya yung mga congressmen at hindi naman talaga niya sinabo, sinagot ng maayos yung mga tanong. Nagdrama pa sila doon. Ngayon, the more you hurt her, nasasaktan ha? Nasasaktan? Bakit nasasaktan? Masasaktan dahil sa ini-issue sa kanya? Eh ano pala ang gusto ninyo? Gumawa lang ng gumawa ng mga anomalya, ng mga pagnanakaw, tapos pabayaan lang. Hayaan lang kayo na gumagawa ng anomalya. Hayaan lang kayo na magnakaw ng pera ng bayan, ganon? At kapag inisyu na kayo, pag ipinapatawag kayo, tinatanong kayo, ang para sa inyo, ginigipit. Ginigipit. Ang gusto kasi nito mga Duterte, mga kababayan, ang gusto nilang mangyari, eh, gumawa sila ng gumawa ng katarantaduhan, tapos pagpasensyahan lang. Yung bang ikadle lang sila, ipamper. Yung dating gawa nila na palakasan. Pag malakas ka sa administrasyon, kahit na gumagawa ka na ng mga kalokohan, huwag ka lang papansinin. Palakasan eh. Ganun ang ginagawa nila noong araw, nung, nung sila pa si tatay niya, si Digong pa, yung Pangulo. Di ba ang daming mga Mga opisyal noon na gumagawa ng hindi maganda, na kahit nananawagan na yung mga tao na tanggalin na, palitan, hindi niya ginagawa. Sino yon? Example, di ba yung si, si Francisco Duque, yung D O H secretary, na ang daming mga anomalya? O di ba hindi ayaw niya tanggalin? May mga opisyal ng gobyerno na hindi niya tinatanggal. Kasi naman pala, utos niya yung pagnanakaw. Utos. Kaya bakit mo nga naman tatanggalin? Eh, aso mo yun eh. Kaya dapat nakatali sa'yo. O, may isa pang, may isa pang sinabi itong si Bato de, Bato dela Rosa. Very lately lang. Di ba itong si Percy Cendana na Akbayan na nagsalita, nag, uh, ano siya, nag, uh, nagkomento, nagkomento dito sa sinabi ni Sara Duterte, doon sa presko ni Sara Duterte, na hindi naman daw masakit, wala naman daw yung impeachment na yan. Baliwala daw yan. Mas masakit daw ang iwanan ng jowa kaysa ma-impeach. Biruin mo yan. Yan ba ang salita? Ganyan ba magsalita dapat ang isang vice president at magiging presidente? Ganyan ba? Ginagawang kalokohan, ginagawang biro-biro ang ganito kaseryosong mga usapin tungkol sa impeachment? Na kesyo, wala naman yung impeachment na yan. Mas masakit mawalan, mas masakit iwanan ng jowa. Parang salitang kanto, di ba? Parang salita ng puta. Yun. Ganyan. Hindi, hindi ito, hindi ito klaseng salita ng isang nangangarap na maging presidente. Sa ngayon ay uh, vice president at abogada. Ganyan magsalita. Wow! Kaya sinagot ito ni, ni Percy Cendana na, te, ang usapin ng impeachment ay hindi usapin ng, hindi usapin ng jowaan. Ito ay isang seryosong bagay. Hindi dapat ginagawang biro. Yun ang sinabi ni Percy Cendana. Tapos, sinagot naman ni Bato dela Rosa na sasampalin daw si Percy Cendana sa kabilang pisngi para daw maging balanse dahil itong si Percy Cendana medyo natabingi yung pisngi nito dahil ito pala ay parang na-stroke yata. Di ba yung na-stroke, minsan ang epekto nun, yung natatabingi ang, ang bibig o yung, yung pisngi at hindi na nga yun bumabalik. So na-stroke.
Tapos ito ang sinabi ni Bato dela Rosa, dapat daw dito kay Percy Cendana eh, sampalin sa kabila nang sa ganun ang maging balanse daw, maging pantay yung muka. Ito ba ay salita ng isang matinong senador? Pare-pareho lang ang mga ito eh. Magsipagsalita ito, palibhasa, iisa, iisa sila ng grupo, iisang kulay. Duterte camp ito eh. Ganito, ganitong klase ang mga tao ng Duterte, mga aso ng Duterte. Pareho sila ng master nila, ng amo nila. Ganyan ba magsalita dapat ang isang senador? Sasampalin mo, nagkomento lang yung tao? Kumbaga eh, parang kinukutya mo yung kapansanan ng tao ni Percy Cendana. Porke tabingi yung mukha dahil na-stroke nga. Tapos sasabihin mo, sasampalin mo sa... Di ba? Panlalait yun. Pambabastos, panlalait, pamimintas. Na akala mo naman ikaw ang itsura mo. Akala mo perfect ka. Ah, De La Rosa? Kaya mga kababayan, itong si De La Rosa, wag niyo wag niyo itong iboboto. Wag na wag itong iboboto. Dahil wala namang kwentang senador ito eh. Wala naman itong nai-contribute, wala naman itong naiambag dyan sa Senado. Sumweldo lang ng sumweldo ito eh. Nagpatawa lang ng nagpatawa, gumawa lang ng mga katatawanan at mga kalokohan. Wala namang kakwenta-kwenta yung pagiging senador nito. At walang kautak-utak ito. Kaya lang naman niya naging chief of, naga, naging P N P chief dahil, dahil ginawa ni Digong na P N P chief. Pero sa totoo lang, wala namang laman ng ulo. Bobo yan eh. Pareho ni Marcoleta. Pareho ni Sara. Biruin mo, ikaw, ikaw kaya ang sabihan ng ganon. Di ba panlalait yun sa kapansanan ng isang tao? Ganyan ba umasta ang isang senador? Kaya itong mga ganitong klaseng kandidato, mga kababayan, wag na wag na yang iboboto yan. Wag nang pabalikin yan sa Senado. Walang kwentang tao yan. Bastos yan. Bastos na, bobo pa, gago pa. At traidor pa. Traidor yan. Traidor sa bayan. Bakit? Dahil pro-Duterte yan eh. Di ba kapag pro-Duterte, pro-China. At kapag pro-China, traidor sa bayan. Kaya wag iboboto yan. Wag pababalikin yan. Walang kakwenta-kwentang tao yan. Ha, mga kababayan? Akala mo kung sinong pogi?
Pinag, pinagtatanggol pa si Sara? Well, okay. Bakit nga naman kasi hindi ipagtatanggol? Iiisa kayo ng kulay, iisa kayong grupo. Pare-pareho kayo. Pare-pareho kayong mga bastos, walang kwenta, mga traidor sa bayan. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Huwag po nating kalimutan, mahalin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Huwag po tayong gagaya sa bastos at mapanglait na si Bato dela Rosa. Okay? Maraming salamat sa panonood. See you next time. Peace.